Yes guys, si ate kasi guys ay kakasabak lang sa Miss Gay Pangkalawakan guys. Ha?
Ang pangit ko ngayon, hindi ako sa viewers mo.
Katatapos mo lang?
Hindi ako maayos. Hindi ako...
Bakit ka nag-live live dito kung di ka maayos?
Madami ng viewers ako, nila yung viewers ko eh. Okay lang yun.
Hindi naman nakakapagtaka yan ate, laging lima lang yung nanonood sa'yo. Ate, alam mo ba? Lalo kang gumaganda. Nung una kitang nakita dito ate, maganda ka na. Ngayon mas lalo kang gumanda. Ate, isa lang yung hindi nagbago sa'yo.
Ano yun?
Tanungin mo ako kung ano yung hindi nagbago sa'yo.
Ano? Ano?
Yung Mount Pinatubo mo. Wala, wala man lang ka, kwan o, kakanal-kanal.
Nagjakit na ako eh.
Ay, jacket pala yan. Akala ko plaster. Yes, guys. Si ate kasi guys ay kakasabak lang sa Miss Gay Pangkalawakan, guys. O, tingnan nyo guys, ang pangalan na ay Benjie. So, kwan talaga yan siya guys, transgender. Naku ate, bakit mo naman pagkakaila? Guys, kung tunay yan guys, meron niyang Mount Apo. Wala man. Ate, may jowa ka na? Nakahanap ka na ng jowa?
Wala, pero may apa.
No.
Apa.
May jowa ka? Ta- wala kang jowa pero may apam, ano yun? Nagde-date kayo ng apam. Hala, kaya naman pala lumuluwag yung isopagos mo ate. Ate, bakit naman maga mata mo?
Kakagising ko lang ko yung mga. Sorry.
Kagigising mo lang at talaga pinuyat ka ng apam.
Madaling araw hanggang umaga, tapos natulog ako sa kalang ng gabi.
Madaling araw talaga ikaw nagkukwa, nakikipag ah, video call. Ibig sabihin ate, nag-grandfather ka ng madaling araw.
Wala na, wala na yung mga lolo ko. Ano na sila, nasa kasama na ni Lord. Ay, John.
Hindi. Nag-grandfather ka ba para sa sarili mo? Kapakanan. Nag-grandfather ka sa sarili mong kaligayahan at kapakanan.
Father.
Siyempre malayo ka sa apam mo. Malayo ba yung apam mo dito lang sa Pinas?
Andi, nagtitake na ako. Nandito ko nandito
Ha?
Andito siya sa meeting.
Hala, kaya pala napupuyat si ate. Ate! Hmm, akala ko yung ah, pagkakaroon ng jowa ay nakapagpapalaki ng mga kuan, kasu-kasuan. Bakit mas lalo pang ah, nabawasan? Ate, dahil nandito ang uh, apam mo, lagi kang napaubo.
Ano nakaubo kuya?
Lagi kang nagpaubo ba?
Hindi, hindi ako nagkakasakit.
Ha?
Hindi ako nagkakasakit.
Naku ate, E V, normal lang yung uh, kuan, hindi nag-uubo. Ta- ate, napatching ka na, ka na ba?
Hindi, hindi ako
Napatching?
Ang pinta, kasi mabaho, hindi mabaho, sobrang mabaho, sobrang mabaho. Para,
Ah, so ibig sabihin napaubo ka.
ano, ano, hindi ko maintindihan.
Nagpaubo ka ba ate ba sa kuan, sa apam, nagpaubo?
Paubo, bakit, ba't ako uubo sa kanya?
Hindi ka nagpaubo?
Ano yung nagpaubo mo? Hindi ko talaga, may other ba yan?
Hindi. Nagpaubo lang. Ah, ganun ba?
Hindi ako nag-ubo.
Sige daw, mag-ubo ka daw kung kung ano nalalaman kasi yan eh. Ubo ka daw. Ah! <laughs> Sunod-sunod yung paubo mo ate ah. Guys, maraming salamat po sa nanood ng Miss Gay Pangkalawakan ni Ate Benjie.
Hindi ko talaga yung mga apam kong ano, supporter ko, mga mga hindi na yung babalik sa akin.
Nagpaubo ka na nga, ayaw mo pa. Hindi ka ba kontento sa isa lang na apam?
Oh,
Hi, Miss Red. I love you, Miss Red. Thank you for joining my live, Miss Red. And I would like you to meet our newly crowned Miss Gay Pangkalawakan, Miss Benjie. Ate, hawakan mo daw yung kwan. Yung bulaklak sa tenga mo. Confirm! So, how's life being uh, in a relationship, Miss Benjie?
What a relationship pala.
But you are dating with a fam, right?
Oh my God!
Why? Why are you scared? You must be proud. Because uh, someone is already entering your kingdom come. You, you just came from a crying moment.
Every time I woke up, it's like I don't have eyes. I don't know why, but I have a big eyes in person.
You have big eyes and also you have also a big banga-banga. How about the money money?
Ah, yawa ka talaga ako.
Ate, kanina mo pa yung ginagalaw-galaw, ginugulo-gulo yung buhok mo.
Wala.
Inaayos mo tapos maya-maya gulo-guluhin mo na naman. Oh, tingnan mo, andyan na naman yung kamay mo sa tenga mo. Gulo-guluhin mo na naman yung buhok mo. Benjie, you did not answer me yet.
Yeah.
How do you find the new afam that entering in your esophagus? You have already lunok-lunok in your life? Benjie!
Ah.
Manok tinulang, manok ulam yun, oh. Ha?
Hindi pa kami kumakain.
Hindi ah, oh, tingnan mo, oh, may malunggay pangipin mo, oh.
Hindi talaga ko ng yan. Braces talaga yan.
So, tingnan mo, oh, ilapit mo. Ayan, guys, tingnan nyo kalaki ang kanyang bunganga dahil sa afam.
Ilonggo ka daw?
Paano mo nalaman na Ilonggo ako? Nako, Kuya Arch, Ilonggo ka man gali, bakit dira ka? Nga dira mo magagwanta man amo dugin nga may kano data na.
Hindi niya alam naman. Alam niya yan. Hindi ko yun. Ay.
Tanawa bala ba na oh, oh, di ba? Oh, dati do kadakuan ang esophagus. Kuya Arch, dali di kaya ang bakunawa mo ipalusong naton dito sa may banga-banga ni ante.
Monday morning, ano, oh, init mo na kaagad yung mga gift gallery ko. Isa na lang sa Hearts, ikaw na yung title gifter.
Nako, ginautis, ginautis. Di ba pautis da? Sige, diyan ka mag diyan ka magkuan, diyan ka magkampi kay flat uh, surface bed. Paring Benjie, matagal na kayo magkakilala ni Kuya Arch.
Two years yata or three years, something like that. Two years or
Ah, tama talaga kwan. Nang Silent Zero, sabay sila nagpapaltak. Nakita mo na siya.
Oo, nagkita na kami, ano, dalawang beses na.
Ah, sa personal?
Hmm.
Ah, tinapasukan nimong banga-banga?
Hindi ko na talaga.
Eh di, ab- abot hanggang abdo, ante. Ay, angkol.
Ano, abdo? Ano, abdo?
Abdo?
Ay, ano yung abdo? Hindi ako marunong masyado sa Bisaya. Ano yun?
Bakit Bisaya ba yung abdo?
Ano yung English?
Bile.
Ay, alam nila.
Hindi mo rin, hindi mo rin naintindihan? Ay, do alingangat. Toto Arch, siya kumpare mo, kumparing Benjie mo daw ay madyat na malungong nga dayaman. Ano?
Okay na yan.
Mamuson ka na?
Ano yung sinasabi mo?
Oo, hindi lang. Hulaan mo na lang.
Ha?
Mamuson ka?
Ah.
Ha?
Ah.
Ha?
Ah. Eh, inaano niya?
<laughs> Oo guys, mamusuon daw siya guys. Aminin mo na kasi Uncle Benjie na kakapanalo mo lang ng uh, kwa, Miss Gay Pangkalawakan nung isang gabi. Kaya guys, wag mo na kayong magkwan dyan guys.
Si Art na ako drop.
Wag mo na kayong magpadala dyan kay auntie mo, ay Uncle Benjie guys. Maraming pera yan na malaking pananapanalunan yan kanong isang gabi. Kung natandaan nyo guys, hindi yan nag-live ng isang gabi kasi nga nasa rampahan yan ng Miss Gay Pangkalawakan. Sa barangay one four six, ah, barangay one four six yun eh. Hmm? Hmm? Hmm?
Oy, Oy, Art, alam mo kung gaano kita kamahal. Alam mo kung gaano kita kamahal bilang tayo, guys.
Nako, inugay ka ta dyan ay. Gaano ka mahal pero dito ka nagpalusot sa may apam. Dito ka nagpabubo ah.
Alam ko Oh my God.
Oh. Kasi maraming gusto nga pumasok sa isopagos mo eh. Sa hi daw kay Uncle Benjie, sabi niya.
Hello, guys. I love you.
Oh, yun, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Aaminin niya yan talaga, oh, di ba? Oh. Kuya